Good morning, good morning. So, medyo masama yung panahon ngayong umaga, guys. Pag ganito, nakakatamad lumabas. So, wala tayong kakainin ngayon. Pagtiyagaan na natin to. Pansit canton with CDO. Baka. Naiintindihan ko na yung mga nanay, yung mga naghahanda ng ulam. Hirap mag-isip ng kakainin. Tapos, pipintasan lang. So, yan. Dalawang itlog. Yan. So, kainan na. Ayun lang yung pagkain natin for today's video, guys. Thank you.